Kung ikaw ang magko magco-coach kay David when it comes to love, anong, ah, anong, ah, klaseng coaching?
Siguro if there's one advice na pwede kong i-share kay David, uh, don't lose yourself in the relationship. Uh, at the end of the day, kailangan you are your own person.
Mhm.
Pero learn to support your partner pa din.
Oo. Ikaw David, kung meron kang hihinging advice kay Barbie tungkol sa love, sa relationship, ano yun?
Kung ano kung hihingi ako ng advice?
Oo.
How do you do it?
Ah.
<laughs>
Oo, oo.
Anong advice ang mabibigay mabibigay mo naman sa kanya?
Oh, yun.
Did you find it? Did you find it? How do you find it? I find it here.
O Oo, halos ano 'no, halos magkasabay na yung ano, ah, July pareho ang showing nito tapos Pulang Araw is
David
Yes.
birthday, 'di ba?
Yes, birth month.
Oo, yun. So how how, ah, ah, do you feel na may pressure ba, may, ah, nerbiyos?
Um, actually mas ano, mas mas excited kami kasi parang there's so much happening in July. May pelikula kami, tapos parte kami ng biggest historical drama ng GMA, which will also also be shown this July. So parang ang daming malalaking pangyayari for the both of us this July na talagang we're both very grateful for. And yun nga, birth month ko rin siya.
Mhm.
So parang ang ano, ang swerte ng birth month ko.
Oo, anong plans mo for your, ah, for July 31st?
Gusto kong mag-steak.
Parang napapalo
Pag-iipunan ko po yan with my family. <laughs> Gusto ko i-treat ang family ko ng steak.
Abangan mo na sa 24 ba?
Oo, yun yun lang?
Yun. Hmm, hindi naman ako nag-celebrate ng malaki talaga.
Oo. Oo, lagi 'di ba noon nga, ah, ano lang, Twin Hearts lang.
Yan, oo. Oo, kung available ang twins, gusto ko silang makasama sa birthday.
Oh, ikaw David, kumusta yung nakaraang birthday mo? Anong ginawa mo?
Pumunta lang ako sa kasal ng ano, ng kaibigan ko. So, ah oo, I wasn't able to celebrate actually dahil nga kasal ng best friend ko.
Ng birthday mo?
So, I had to go there.
Oo.
Pero tinreat naman nila ako. Ah, kumanta-kanta naman sila dun sa hindi naman.
Ikaw ba ang nakasalo ng bouquet?
Oo, hindi ka nag-celebrate sa set?
Hindi, hindi, hindi ako nakapag-celebrate.
Ano pa ba?
Siguro I'm thinking about it kung mag-celebrate ako next week but we're super busy this July so baka next year na lang siguro.
Relative uh, dependent. Ano pa ba?
Hindi ako nag-birthday actually.
Mm, mm.
Talaga ba? May nag-event din yata kasi siya ng birthday.
May work ka that
Ib iba yung ano niyong dalawa ngayon, yung closeness, ah, parang sobrang comfortable kayo.
wala. Magkano?
How would you quantify and qualify oh, 'di
Magkano? Quantify and quantify.
Marami kaming alam.
ba, yung ano niyo, yung pagke-care niyo sa isa't isa, yung love ninyo for each other?
How about a kwak-kwak?
Um, there were a lot of acceptance <laughs> and adjustments made to make it work, pero it was all worth it kasi kita niyo naman, um, may pelikula na kami ngayon and ang gaganda ng mga nangyayari sa amin ngayon.
Sa? Ang dami-dami namang
So, everything we did to make this work, it was all worth it, I would say.
Mm. Gaano mo kamahal si David? I mean in terms of in terms of being ano, in terms of being a a friend and ano.
Ah, gano'n? Gano'ng level? Gaano siyang Kamahal? Mahal
Ano ba ano ba 'yan, ang dami-dami naman kasing araw kaya
na araw?
Pero mura.
Mahal mahal na araw? Ah, mahal in Oo, siyempre hindi hindi naman mawawala rin yung yung love and care mo sa ma sa katrabaho mo, especially if everyday kayo magkasama, hindi ba?
Na nagke pagke-care lang siguro.
Kasi inevitable 'yan, eh, since palagi kayong magkasama, 'di ba, makikita mo, ma madi-discover mo yung weaknesses niya, makikita mo yung strengths niya, so alam mo kung alin yung mas ibu-boost mo, alin yung mas iha-hype mo, yung susuportahan mo, 'di ba? So yun.
Mhm. Ikaw David, gaano gaano mo kamahal si Barbie? I mean bilang ka-love team, bilang kaibigan?
Mahal?
Oh, syempre naman, ah,
Na anong anong pwede mong gawin for he for her?
pwede kong gawin for her. I'd move the mountains. De, joke lang. Um, corny, no?
Di ba mountains? Ang iniisip ko kape lang, eh.
Ah, oo nga eh. Ah, um, de, joke lang. Siguro ano, ah, gaya ng sinabi ko, like, um, forever, forever siya.
Papakita kay Daryl.
For example, next time, pag may, may ano na ako, lolo na ako, ganyan, di ba? Yun yung mga kwento ko eh, di ba, na love team ko si Barbie.
Pauwi na ba sila?
Tapos at that time, siya yung mga pinakamagaling na actress, di ba?
Nasa Taiwan sila, eh.
So, to be paired with someone like her, you know, I'm super grateful. And, um, I think I super care about her dahil syempre, you know, we're really good friends.
Yung Stell.
So,
Hmm, kaya sa kanila si Judy wala akong wala akong access.
Mm, oo. Eh, anything naman you can do for a friend, eh.
yeah, yeah, yeah.
Oo naman, oo naman.
Um, Okey.
Wala akong pera.